May label ba kayo o ikaw lang yung nakakaalam na merong kayo? Minsan, nakakalito talaga ang pag-ibig. Yung tipong akala mo merong kayo dahil sweet siya sa'yo. Hinahatid ka niya pauwi. Ina-update ka. At yung feeling na nagpapakita siya ng motibo. Kaya minsan, mapapatanong ka sa sarili mo kung may label ba talaga kayo o baka nasanay lang siya na komportable siya sa'yo dahil kaibigan pala yung turing niya sa'yo. Hindi mo naman pinangarap na magiging kayo. Pero habang tumatagal, mas gumagaan yung nararamdaman mo sa kanya. Nararamdaman mo noon pa yung lungkot na meron siya, na siguro kailangan niya lang ng masasandalan, ng makakasama para gumaan yung nararamdaman niya. Kaya mo siya nilapitan. Pero yung hindi mo lang namalayan eh, unti-unti ka palang nahuhulog sa kanya. May label kayo o ikaw lang ang nakakaalam na merong kayo. Yung buong akala mo kasi ay may kayo, pero wala pala. Minsan, mahirap talagang linawin kung anong meron kayong dalawa, lalo na't hindi naman malinaw para sa'yo kung pareho ba kayo ng nararamdaman. Dahil baka all this time, nasasaktan ka pala ng hindi niya alam. Ang mahirap pa doon eh, pag wala kayong label, dahil yung tipong hindi ka pwedeng magselos, yung parang wala kang karapatang masaktan. At yung hindi ka pwedeng magalit pag may bago siyang naging kaibigan dahil nga wala kayong label. Para lang yang bumibili ka ng isang produktong walang nakalagay na presyo. Yung nag-take risk ka kahit di mo alam kung magkano. Hindi mo alam kung ipagpapatuloy mo bang bilhin to o hindi na. Dahil baka hindi aabot yung budget mo. Kagaya na lang sa pag-ibig, yung pumasok ka sa walang label at hindi mo alam kung anong meron kayo. Ang hirap no pag ganito, lalo na't araw-araw kayong magkasama. Yung parang kayo pero hindi pala. Wala kayong label, walang monthsary, walang anniversary. Yung hanggang magkaibigan lang dahil alam mong dun lang kayo magtatagal. Hindi mo rin pwedeng isipin na hawak mo siya.
Talagang mahirap mapunta sa isang relasyong wala kang panghahawakan. Ina-update ka niya, pero pag may mga panahong hindi siya nag-update sa'yo, hindi mo pwedeng sabihin sa kanya kung bakit hindi siya nagparamdam. Kapag lumayo naman siya, wala ka ring karapatang pigilan o magalit sa naging desisyon niya. At pag lumayo siya, alam naman natin na mahirap magsimula nang hindi siya kasama dahil nasanay kang andyan siya. Mahirap talaga no pag walang label, yung merong ikaw at siya pero walang kayo. Pero ang sabi mo, ikaw pa rin ang mamahalin kahit walang tayo. Tandaan na huwag mong ipaparamdam yung isang bagay na hindi mo naman kayang panindigan. Emotions going wild, and you're with your Hugot Babe. This is Sugardolly, right here sa Wild FM 103.1.
Emotions going wild.
Emotions going wild.
Wild FM.